Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Miyerkules, December 20, 2023. Para sa 2 di loto, 31, 20 in exact order. Para sa 3 di loto, 8, 8, 1 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.